Good morning sa inyo lahat mga kaibigan. Samahan ninyo ako mamasyal dito sa tabing dagat. Ito po ang aking lugar. White sand po ito rito sa amin. Napakaganda po rito. Maganda dito mag-picnic, mag-overnight. Ito po. Tuwing walang pasok, ganito po dito sa amin. Marami po rito mga turista. Sa mga gilid po nito, mga resort, hanggang doon sa may mga bangka na yun, karamihan doon mga resort yan. Yan po, ganito po. Pag low tide ganito po sa amin, pag high tide nandito yung tubig dito, hanggang rito sa ano. Yan. Medyo low tide lang kaya ganito. Malayo ang tubig na sa ano lang talaga. Sobrang ganda talaga rito sa lugar na ito. Napakagandang tingnan. Yan po. Mga kabundukan yan po. Sobra, sobra talaga. Saka sa ganito, oh, sobrang ano, pino ng buhangin. Hanggang dito lang muna aking video. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakapag-subscribe sa aking YouTube, YouTube channel. Pag hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman. Arnoldcanochannel. Maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan.